Grabe oh, kasing laki na nung mukha ko. Grabe guys, ang overload niya.
Hi guys! Andito tayo sa Resty's Ilocos Empanada, Poblacion two, Tanza, Cavite. Tara, tikman natin yung kanilang sikat na Ilocos Empanada dito. Samahan niyo ako. Sa mga Caviteño dyan, hindi nyo na nga kailangan pumunta ng Ilocos para lang kumain ng Ilocos Empanada. Dahil yung mismong taga Ilocos na yung pumunta sa Cavite, guys. Ito nga pala si Resty's, yung nagluluto ng Ilocos Empanada. At siya rin pala yung owner, guys. Nakakatuwa yung paggawa nila kasi sobrang hands-on. Tapos hindi tinipid lahat ng ingredients. Kaya talagang dinadayo rin to ng mga tao at vloggers dito sa Tanza, Cavite.
Meron din silang halo-halo dito for only thirty-five pesos. Ito pinalagay lang namin sa baso. So ganito siya karami. Grabe guys, nag-uumapaw ang halo-halo nila. Yung ube nila dito, ang nakakatawa, sila yung gumagawa ng ube nila. Bagay na bagay siya dito sa Ilocos Empanada. Ganito guys yung overload with cheese nila. Grabe oh, kasing laki na nung mukha ko. Overload na overload. Yung isa nito, parang good for two packs. Pero for sure, kayang-kaya mo tong ubusin kasi masarap. Tingnan natin. Crack natin. Grabe guys, ang overload niya. Oh. Guys, titikman natin siya with hot sauce. Sabi nila masarap daw to with hot sauce eh. Tikman natin. Grabe, masarap nga siya. Kasi guys, nakatikim ako ng empanada, puro suka. Pero this time with hot sauce, masarap pala siya. Try naman natin yung special with cheese nila. Next, ito yung special with cheese nila. Grabe. Kita nyo ba to? Hot sauce. Marami, mas masarap. Mmm. Grabe, solid. Tapos next, try naman natin siya sa sukang Ilocos. Next, ito naman yung sukang Ilocos. So, try natin habang tumutulo pa. Mm. For me, masarap siya in both. Sukang Ilocos, tapos hot sauce. Ngayon na ako nakatikim ng with hot sauce. So, masarap pala siya.
For sure, may magtatanong dyan sa comment section, anong oras sila nagbubukas? Open sila from nine A M to six P M, Monday to Sunday. Ito pala yung full menu nila, screenshot nyo na lang. At pauwi na nga kami, nag-take out pa nga ng apat. Kaya naman kung nagustuhan mo tong food trip natin sa Tanza, Cavite, mag-like, comment, and share this video. At syempre, i-follow mo rin ako ha. Yun lang, till our next food trip.